Dito pa oh. Dito pa oh. Sige, huwag na kayo mahiya. Magkano ba, magkano ba binibigay niyo rito? Ah, ate, magkano binibigay niyo? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Dumaan kami rito kahapon.
No.
Napakasikip. Ngayon, medyo maluwag pa nga oh. Medyo maluwag pa eh. Hoy, pare. Oh, ito oh. Kunin ito. Yan, yan, yan. Kompleto. Yan, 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 yan. Sige. Kanino ba yan? Dito. Tanggalin niyo na, tanggalin niyo na. Pati ito, tanggalin niyo na. Sige. Sige na, tanggalin niyo na. Tanggalin niyo na.
Sa tubigan pala ito.
Kaya patanggal ko na nga, oh. Pambira. Kaya patanggal ko na, hindi ko na nga kinukuha.
Ay, pinipilit, pinipilit, pinipilit.
Pa.
<laughs>
Sige. Pare, tanggalin niyo dyan. Huwag dyan, ha. Huwag, ha. Huwag dyan.
Dalawang sidecar pa pala yung nakaharang dito. Ayun, oh, medyo lumuwag. Okay, Quezon Street ito ha. Itong binabaybay natin. Kasama natin syempre Heneral Sukat. Yun na naman. Kong.
Sige, ito lang. Ito, ito lang. Nay, ganyan mo na lang. Huwag mo na lang kunin. Para hindi mo na kunin. Ganyan na lang. Ganyan na lang, ha. Para hindi mo na kunin yan. Ha? Tanggalin mo, tanggalin mo. Ito lang ano eh, kukunin mo to. Kaya ako kinuha yun, para hindi mo rin ibalik. Pag binalik mo yan, kukunin mo yan. Kasi pwede naman ganyan eh.
Ganyan na lang. Ganyan na lang ha, Nay, ha? Ganyan na lang ha. Oh, pag ginanito mo yan, tatama yung mga dumadaan dito, tatama.
Ah, mas okay yung ganon.
Oh, huwag niyo ako kalilimutan ha. Paalalan. Lumuluwag oh.
Luluwag bigla dyan.
Yun. Huwag mo na sirain, kunin mo na lang yung pagganon. Huwag mo na sirain. Huwag mo sirain ha. Tignan mo, pag ginanito niya yan, laki na oh.
Oh, lawak.
Huwag mo na yun ha, kunin mo. Sa akin mo na lang. Sa akin mo. Magulong ka, magulong ka. Painom mo, may gamot ka dyan. Painom mo na konting gamot mo. Painom mo na konting gamot.
Konti lang.
Oo. Kailangan na konti eh.
Nainom na yung kalahati.
Oo.
Ah, ayun.
Hoy, morning.
Ako, dali to.
Ano ba yung tinuturo? Eto o eto? Eto?
Sabi nila, Pacheco. Ito, Jeff, Pacheco to.
Oh, ito, Pacheco na. Corner Quezon.
Pare, huwag na rito ha. Sinakop niyo na yung bangketa, pati kali, sinakop niyo pa. Dahan-dahan ha, ingat yan, dahan-dahan. Huwag mo na ipasok. Huwag mo na ipasok.
Ah, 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 ah.
Lalabas din ako eh. Gagawin tayo eh. Kuya, eh, ganun mo na lang.
Uy! Doon ah.
Pare, dahan-dahan pare, baka mabasag yung itlog. Dahan-dahan lang. Nay! Pare! Pare! Huwag mo na ibalik yan, ha? Huwag mo na ibalik, ha? Oh. Pero ito, tanggalin mo to, ha? Oh, sige, tanggalin mo na. Ikaw na magtanggal.
Oh, ang mahalaga dyan, nakuha yung uh, pantungkod para hindi na nila mailatag.
O, para hindi naman ganun.
Oh.
Kasi, babalik nila yan, eh. Pwede naman ganyan. Pwede naman ganyan, oh.
Ah, yan. Yan, pwedeng ganun, no.
Tignan mo, diba? Kung yung init lang naman, kung yung init ang ano, pwede naman ganyan, eh.
Pag naka pag nakalatag kasi yung tungkod, medyo malaki na.
Eh, problema, tignan mo, ayan yung bangketa, andito siya. O, paano ngayon dadaan yung sasakyan?
Oh.
Diba? O, tinuturo ko lang yung tama, ha?
Kanto-kanto pa.
Hindi ako nagmamarunong, tinuturo ko yung tama. Pare! Bigyan natin ng mga pagkakataon.
Ang problema, kantong-kanto pa kasi siya.
Kanto-kanto ka pa naman, pare! Huwag na dito, ha? Kahit dito. Tanggalin mo na yan, ha? Tanggalin mo na.
Ito, oh. Yun, oh. Nasa kalye.
Ayun, ang malupit.
Pare, nasa kalye na kayo. Diba? Nasa kalye na kayo eh. Nasa kalye na kayo. Dito, dito, oh. Para hindi kayo mahirapan. Dito nyo nakikita. Oo, makakapal naman ang mukha nyo eh. Dito, oh. Diba? Tignan mo, sa inyo ba to? Tate mo. Dito pa, oh. Diba? Sige, huwag na kayo mahiya. Diba? Ah, total, gusto nyo, kayo lang eh. Gusto nyo, kayo lang ang ano eh. Oh, diba? Nasa kalye na kayo. Nasa kalye na kayo eh. Mapira kayo, no? Ano ba to? Ano man lugar to?
Pacheco.
Ah, ito pala yung nirereklamo, Pacheco. Pare, ta tanggalin nyo na yun nandyan, agad hindi ko pa nasisita ha. Kukunin ko yan. Tanggalin nyo para may madaanan. Di ba? Wala madaanan eh, oh. Oh, tuwan-tuwa, oh. Tingnan mo. Kunin nyo yung mga ganito. Para hindi na nila maikabit. Yun, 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 tiga. Patanggal nyo yung mga ganito. Kunin nyo. Yung sabitan, yung mga sabitan, yung ganito. Mga sabitan. Tanggalin yung paninda, tanggalin yung paninda. Tanggal na, yung mga sasakyan pa umiiwas sa inyo eh. Diba? Mga sasakyan ang umiiwas sa kanila, oh. Ito, kali na, oh.
Paninda, wag mo paninda.
Paninda lang, tanggalin, oh. Paninda lang. Dandan, dandan, dandan.
Nakausli eh.
Paninda, hindi ko kunin. Kunin na yan doon.
Huwag kayo magalit kasi. O sige, tutulungan namin kayo.
Doon, ito kunin mo ito, yung nakahaba. Hindi, yung nakahaba yan.
Dapat ba tayo, may stroke ka, di ba? Oo. Eh, doon yun eh, ano, para hindi ka na makapag-permiso. Sige, sige. Sinasakop nyo, pati kali eh.
Ayun, oh, bottleneck na doon.
Lord, kunin mo yung cutter kay Alex.
Wala ka ba kutsilyo?
Meron. Hindi, alambre to eh, alambre. Andun dati si Alex.
Tingnan nyo, wala tuloy madaanan, no? Kali na, hinaharang nyo pa.
Up. Tagay mo dyan, tagay mo.
Oo, oo, oh, oh.
Wow.
Ito yung cutter place eh. Ate, bangko! Daanan, sinasakop.
Kasama ko yan, pati yung toton mo. Oh, yan, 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 yan natin. Ito, tanggalin. Ayaw pa tanggalin ito.
Ate, nasa kalye na kayo. Eh, pambira ka. Huwag na rito, pare, ha? Kalye to, ha? Sige, sige, sige. Tignan mo, nahirapan tuloy yung mga dadaan. Luluwag na to, makakadaan kayo.
Wala, babalik rin yan.
Hindi, hindi na, di ba? Pag binalik niya, pare, kukunin ko na yan, ha? Huwag niyo nang babalik.
Eh, nagmaniobra sila dyan eh.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Hindi ba ito yung hindi ito sa palengke, Magsaysay? Magsaysay ba to? Oo eh. Tignan mo naman, oh, kinuha niyo na yung kalye. Pabira. Salamat ha. Bukas, ha? Bukas, ha?
Apa.
Oo, oh, wag na yan, wag na yan, wag na yan.
Oh, yun. Eh kasi naka, may ganito pa sila eh.
Para uniform kayo.
Oh.
Lalo ito. Ate, eh, sa iba to? Gusto mo dito natin ilagay? Hindi, ba? Baka gusto mo ilagay natin dito. Ah, wag na, ha?
Po, bulate, ako bulate.
Magkano ba, magkano ba binibigay nyo rito? Ah, ate, magkano binibigay nyo?
Totoo.
Wala naman.
Ah, okay ah.
Kasi hindi naman kayo magtatayo rito kung hindi kayo nagbibigay. Oh. Oh, sige, sabi mo eh. Paniniwalaan kita ha. Pero hindi na pwede rito. Ah.
Libre pala, Jay.
Opo, nakita niyo na ako, mami. Oh. Luluwag na eh. Kasi tignan niyo naman, pati kali, sinutakot niyo.
Ate, pakiwadampot to ah.
Makita sa personal, sa T V lang.
Ah, thank you po. Ingat, ingat. Ay, ay, ay. Sige po. Ingat, mami. Mami.
Oy, boy, boy, doon ka na. Wala kang ma...
Napapansin ko na hihilig ka sa ano ah.
Oo, sa mga thunders.
Yung may, nakarami nag-I love you.
Ate, ha, huwag na rito, ha.